Kumusta kapwa Celeb Buzz? Welcome back sa iyong ultimate source para sa pinakabagong showbiz at entertainment updates. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para manatiling updated sa pinakamainit na balita. Ngayon, pag-usapan natin ang bulyaw ni Ogie Diaz tungkol sa mga kandidatong sinusuportahan niya sa Senado, sa kanyang YouTube show na Ogie Diaz Showbiz Update. Ipinahayag ng talent manager at entertainment show host na si Ogie Diaz ang kanyang suporta sa ilang kandidato para sa darating na halalan. Para kanino siya pinili at bakit? Ayon kay Ogie, hindi niya babanggitin ang kanyang buong listahan, ngunit tiyak na iboboto niya sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan, at Heidi Mendoza. Ito ang dahilan niya, naglingkod si Bam Aquino bilang senador mula 2013 hanggang 2019 at naging pangunahing tagapagtaguyod ng libreng kolehiyo sa bansa. Kiko Pangilinan ay kilala rin sa kanyang mga bayarin para sa agrikultura at pagbaba ng presyo ng pagkain. Samantala, matagal nang ipinaglalaban ni Heidi Mendoza, na dating commissioner ng Commission on Audit, ang transparency sa gobyerno. Ayon kay Ogie, siguradong maaasahan ang tatlong ito, ngunit ano ang reaksyon ng ating mga kababayan dito? Marami rin ang sumasang-ayon na dapat piliin ang mga kandidatong may malasakit sa bayan. Samantala, nagbabala naman ang ilang mambabatas laban sa mga kandidatong hindi umano pro-Pilipinas. Ayon kina La Union Representative Paolo Ortega at Bataan Representative Geraldine Roman, dapat tiyakin ng mga botante na ang senador na kanilang sinusuportahan ay tunay na nagmamalasakit sa bansa at hindi tumahimik sa issue ng West Philippine Sea. Ano sa tingin mo, Celeb Buzz? Sang-ayon ka ba kay Ogie Diaz? Ano ang iyong opinyon sa mga kandidatong ito? I-comment yan sa ibaba at mag-usap tayo. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas mainit na balita sa showbiz at entertainment. Hanggang doon na lang, dito lang sa Celeb Buzz Philippines, kung saan palagi mong makikita ang pinakabago sa iyong mga paboritong celebs at showbiz happenings.